Ng mga issue-issue kasi nananahimik po ako. Ng mga issue-issue kasi nananahimik po ako.
Langga Reychelle matapang na sinagot ang mga issue. Vincent, pinagbawalan nga ba ito? Delikado Langga na depressed na. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po mga kalingap kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, maraming salamat po. Langga Reychelle matapang na sinagot ang mga issue-issue. At Vincent, pinagbawalan nga ba ito? Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang tungkol kay Reychelle ngayon na kung saan nagkaroon na naman ito ng isa pang problema na maaring makaka-depress na naman sa kanya. Alam naman natin na si Langga Reychelle mga kalingap ay may dinadalang mabigat na naramdaman. Dahil sa isa sa mahal niya ay nawalay na sa kanya. At dumagdag pa ang mga isyu na lumabas ngayon patungkol sa kanya. Maaring nakakabahala ito para sa kanya mga kalingap. At samantala si Vincent ay nakilala natin bilang scouter ni Kalingap Rab at member rin ito sa K-Boys ni Kalingap Rab. Napuna ang pagkalab nito kay Reychelle dahil humantong pa nga ito de umano si Reychelle pabalikin anya sa Team Kalingap. Bagay na malabong mangyari, at bakit ko po ito nasabi? Kahit na sabihin nating babalik pa si Reychelle kay Kalingap Rab, ngunit malabong mangyari na ma-vlogs muli si Reychelle ni Kalingap Rab. At para saan pa kaya mga kalingap na e-vlogs muli si Reychelle na umiiwas na nga ngayon si Kalingap Rab sa pag-charity? At sobrang dami ng kanyang mga bagong beneficiary ngayon na dapat unahin at matulungan kaysa kay Reychelle. Kaya malabo talaga na makabalik si Reychelle, at pangalawa hindi naman umalis si Reychelle sa Team Kalingap, nagsarili lang itong mag-vlogs at para sa tahimik at payapa na buhay. Isa rin yan sa mga dahilan ni Kalingap Rab kung bakit si Reychelle ay tinapos na ang pagtulong sa kanya. At may karapatan talaga si Vincent na ma-vlogs niya si Reychelle dahil siya lang naman ang nakatagpo kay Reychelle para ipakilala sa ating lahat. Kung hindi po tayo nagkakamali mga kalingap na isa sa rules ni Kalingap Rab na pwedeng i-vlogs ang mga beneficiary nito na tapos ng matulungan, at ang may karapatan nito ay kung sino ang nakatagpo siya lang ang may karapatang mag-vlogs, at sa kabilang dako naman mga kalingap. Reychelle matapang na sinagot ang mga issue-issue. Yan ang ating makikita sa video.
Dinaig ko pa yung ano. Dinaig ko pa yung may sakit.
Reychelle, nagpunta kayo sa Bagasbas. Sabi ni Ma'am Jane Polidario. Kahapon po. Kahapon po mga kalangga, nagpunta po kami Bagasbas. Kasama ko po yung mga kaibigan ko, sinamahan po nila ako mga kalangga. Kasi sabi ko, pupunta muna. Sabi ko, punta tayong Bagasbas. Magpapalipas lang. Huwag po kayo magdala dito ng mga issue-issue mga kalangga. Kasi hindi po ako nag-entertain ng mga issue-issue. Ang dami ko na nga pong iniisip, magdadagdag pa po kayo. Huwag niyo na pong dalhin dito yung issue na galing sa ibang sa ibang live. Kasi nag-live po ako para para hindi makisawsaw sa mga issue-issue. Kung may issue man po, huwag niyo na pong iparating, iparating sa akin. Kasi iniiwasan ko po yan. Hindi nga po ako masyadong nagtitingin sa social media eh. Wala po akong pakialam sa mga issue. Kaya wag niyo po, wag po kayo mag-comment dito yan ng mga issue-issue kasi nananahimik po ako.